Ayan mga tropa, under construction ng ating ano, uh, kalsada. So sakay muna tayo dito sa uh, ano, payloader. So ayan, sakay tayo. Maghahakot ito ng mga graba. So ginagawa na dito ang kalsada sa papuntang Westfield. So malapit na rin matapos. So nakikita nyo yan, nandiyan na yung kadugtong niya. So doon na rin naman yung isa. So maghahakot tayo ng graba para ipilap doon sa tambak. Ayun yung ating tropa. Ito yung kalsada na dinadaanan papuntang Westfield. So pag diniretso mo, tatagos pa siya ng uh, Daang Hari. Nasasakop pa rin ito ng Cavite. So under construction na siya, ginagawa na. Uh, malapit nang matapos. So yung mga nanggagaling sa uh, Salitran Road, pwede nang sumurkat dito pag ito nayari na yung kalsadang ito. <laughs> So yan, bababa muna tayo. Yan, kukuha siya ng graba.
Dilo dira tawag dito. So ayan, nakasakay tayo sa K-Loader. Maghahanap tayo ng graba para ibilak doon sa ginagawang kalsada. So ang kalsadang ito, ito na dito sa Salitran. Mga Salitran galing kayo, makakadaan na kayo papuntang Daang Hari. So, mga ilang buwan pa, o dalawang buwan, yari na yung kalsada na to. Ayan guys, ayan guys, six taon yung paghihintay <laughs> sa kalsada to. Eh, itong nakaraang pag-ulan, hindi talaga madaanan ito. Nababalaho pa ang ating mga sasakyan, yung mga kotse. Minsan nakikita ko, tinutulak pa nila eh. Pero ngayon, napakaganda.
Ayan yung ating isang tropa. So, magsakay tayo dito sa payloader. Uh, medyo nakakahilo din kasi lubak na talaga yun. Ayan yung makikita nyo, tinatambakan ng kalsada. Para ready na naman siya buhusan. Ano na buhusan ko? Buhos ito lang. So, yan ang ating foreman. So, pinapatag niya para ma-ready na sa pagbubuhos. So, baka bukas makalawa, makabag na yan sila ulit. So, mahaba na yan, kalsada na yan, hanggang abot na sa dulo. Ay, kaya magdala dyan sila. Pag-ibig tayo sa kilo. So, ayan, atras tayo ulit para tipuhan ang ating graba.
Ayan, para tayo nakasabit sa jeep. Masarap din pala sumakay sa ganito. Ah, nakakalula din. Ayan, bababa na tayo. Yeah. So bumaba na tayo guys, nakakalula din. So thank you. Ayan. So mag-aakot pa rin siya ng graba para i-fill up dito sa ginagawang kalsada. Oh, shout out sa ating tropa. Vlogger din to. Shout out, Caviteño solid.
Gago na pasok. Gago ka ako nga, hindi hinawakan, hindi ko hinawakan yung kambing to eh. Asan na yung kasama mo?
Sobrang...
Asan na yung kasama mo sa?
Umuwi na. So ayan, nakasakay tayo sa payloader o ano, uh, bulldozer ang tawag nila doon. So medyo nakakalula din.
Hindi, loader. Loader.
Pero, masarap!
O loader.
Extreme!
Masarap din, um, masarap din sumakay. Medyo mabagal din siya pero sa lubak nakakalula.
Sarap. Maganda.
So nga lang, dulas mo, bagsak ka.
Maganda. Kaso nga lang may kambing dito. Ayaw kumagat.
Ayaw subuin yung titi
So
Tara, ligo na tayo.
ko.
ayan, under construction ang kalsada na yon.
Tara, ligo na tayo.
So yun ang nagdudugtong sa Salitran shortcut sa pa, ano, papuntang Daang Hari.
Daanghari.
So malapit na, mga dalawang buwan na lang yari na ang daanan to. So pwede na ma-exit yung mga da, nag, uh,
Kumuha sila ng baso?
Shortcutan.
Bye.
yung mga galing sa highways ng Daang Hari papuntang Salitran Road. Salitran Road to Daang Hari.
Bye. Bye.
So update ko na lang kayo kung sa kalsada na to, kung matapos na.
Bye.
So may document uh, documentary na rin, na rin natin ulit. So thank you sa inyo.
Bye.
<clears throat> Paki-likes na ating videos.
Bye.
Uh, shout out, subscribe kayo sa ating channel.
And subscribe. And click.
Uh, click the hit bell notification para lagi kayong updated sa ating mga videos.
Bye.
So salamat mga idol, mga lodi.
Tapay.
Uh, thank you. See you on next videos.
Bye.